Ito naman piyesang inaalay ko sa mga taong akala nila walang nakikinig sa kanila. Akala nila kapag sumuko sila ay okay na. Ang pamagat ng piyesang ito ay Palag Palagi.
Yung kapulisan.
Akala ko ba malakas ka?
Hindi po.
Akala ko ba kaya mo pa? Pero bakit parang pinanghihinaan ka na? Bakit parang isusuko mo na lahat ng mayroon ka? Ito ang madalas kong bigkasin tuwing kaharap ko siya. Tuwing namumutawi ang mga kristal na likido sa kanyang mga mata. Ito ang madalas kong inuulit-ulit sa tuwing nagtatagpo ang aming mga mata. Nagtataka ako palagi tuwing kaharap ko siya, sapagkat nadadala ako ng kanyang mga luha, tila ba inaagos ako patungo sa mga bigat na kanyang daladala. Wala akong magawa para sagipin siya mula sa pagkakalunod sa sarili niyang mga luha na dulot ng hindi maakyat-akyat na gabundok niyang problema. Kalakip ng aking pagtataka, ako rin ay namamangha. Sapagkat di niya ikinahihiya ang mga luhang animoy ulan na naghahabulan sa kanyang muka, kasabay ng malakidlat niyang paghikbi at pagkubli ng pighati habang ipinipilit na inuulit niyang ipakita ang kanyang malungkot na ngiti. Kitang-kita ko ang bawat sakit na hindi niya masabi-sabi. Saksi rin ako sa mga lungkot niya, maging sa mga hindi pagdalaw ng antok tuwing gabi. Alam ko kung ilang tasa na rin ng kape ang nainom niya para magkaroon ng lakas na ipaglaban ang kanyang sarili mula sa mga mapanghamak na pighati na animoy sa kanya palaging humihele. Nasanay na lamang akong titigan siya at pakinggan anuman ang lumabas sa kanyang labi dahil kasama ako sa lahat ng laban niya sa lungkot man at ligaya. Nandoon ako. Nandoon ako nakasubaybay sa harap niya. Habang ipinapaalala kung saan siya nagsimula, kung ano na ang mga nalampasan niya, at kung paano siya nakarating sa kasalukuyan niya. Palagi kong inuulit-ulit na hayaan lang na humampas ang pasan-pasan niya upang maging lakas kung sakaling nasasakal na siya. Dahil walang mapapala ang pagsuko niya, ang pagkalas niya at ang pagbitaw niya. Kaya ayokong umalis sa tabi niya. Baka kung sakaling iwan ko siya, di ko na masilayan ang matitingkad niyang mga mata na palaging pinaliliguan ng mga luha, ang maganda't matamis niyang ngiti at malalakas niyang pagtawa, at higit sa lahat, ang makulay niyang maskara.
Ayoko siyang iwan, lalo na alam na alam ko ang kanyang pinagdaraanan. Batid ko lahat kahit pa ako'y piringan, ayoko siyang sukuan, lalo na't naroon ako nung walang-wala pa siya at hindi alam kung sino ang tatakbuhan, sasandalan, at higit sa lahat ang iintindi sa kanyang pinagdaraanan. Kaya nga, wala akong bukang bibig sa kanya kundi palag palagi. Kaya mo yan. Ikaw pa ba? Habang tinatapik ang balikat, siya'y niyayakap at pinupunasan ang luha sa kanyang maamong muka habang kaharap siya. Palag palagi, ang palagi kong sinasabi habang kaharap siya, habang nakaharap sa salamin. Thank you.
Lakas mo, ate ko.